Isang pamilyang winasak ng kabit. Sa panulat at pag-edit sa ating magaling na salbay na si Jayv's Reallife M V. Pamilya, binuo ng pitong letra. Pamilyang puno ng saya. Sayang di mapapalitan ng pera. Pamilyang walang katumbas na kahit anong halaga. Subalit dumating ang isang problema, akala ko'y masolusyonan pa. Ngunit hindi na. Hindi na dahil dumating ka, oo, ikaw na kabit na wawasak sa aming masayang pamilya. Pamilyang iniingatan ng aming ina, ina na walang ginawa kundi panatilihing masaya ang kaniyang mga anak at asawa. Ngunit isang kapit mo lang kay ama, napakalaki na ng iyong napinsala. Ba't ka pa kumapit sa may sabit? Kung makaasta ka ang lupit, na hindi mo man lang inisip na isa ka lamang kabit. Ngayon, sana'y masaya ka na sa inyong ginawa. Naway makonsensya ka sa iyong pamilyang winasak, na ngayoy kami ay nagkawatak-watak.